Huwag ka nang umiyak. Halika. Huwag ka nang umiyak ha. Halika dito, huwag ka nang umiyak. Oh, ayan. Doon ka. Mauna ka. Sige, miss. Hoy! Ano yan? Hoy, sandali! Diyos ko! Hala! Hindi na ako nakagalaw. Oh my God! Ah! Miss! Hoy! So yun mga idol. Sa saan na kaya yung babae? Alam ko, nag, nag, nagtatago lang dito. Ha? Ano yun? Parang may... Miss! Saan ka? Miss? Miss? Ikaw ba yung umiyak? Saan ka banda? Tutulungan kita. Bakit ka kasi tumakbo? Mga idol, naririnig ko dito yung iyak. Iyak ng babae. Ha? Miss? Saan banda? Saan ka banda? Tutulungan kita ba? Miss? Hala? Miss? Hala? Hala? Ano nangyari? Pasensya. Sorry kung hindi kita na ano kasi hindi naman ako masama. Pasensya na kung hinabol kita. Tutulungan naman kita eh. Hala, kawawa ka naman. Huwag ka nang umiyak. Huwag ka nang umiyak. Sino ba kasi yung huma, yung lalaki? Ha? Sino yung lalaki? Miss, umamin ka sa akin. Dadalhin kita ngayon sa barangay para ma- magsumbong tayo kung inabuso ka. Ha? May mga pasaka ba dyan? May mga pasaka? Tutulungan kita isumbong natin sa barangay. Ano? Si- sino ba yung ano? Yung lalaki? Ha? Magsalita ka para malaman natin ba?
Yung guard sa
Lakasan mo yung boses mo.
guard sa eskwelahan.
Security guard? Ka- yung jowa mo, security guard? As in? Ay, jowa mo sa eskwelahan yung ano, yung security guard. Eh bakit ka inabuso at pinagpapalo-palo pa dyan sa ano at hinabol? Bakit? Ano ba na nag-away ba kayo? Hindi naman sa nga, hindi naman miss ha. Bata ka pa, estudyante ka pa, hindi naman sa na nangingialam ako kasi siyempre nakita kita dito eh. Kawawa ka, kaya nga tinulungan kita kasi hindi, hindi ko kaya sa konsensya ko, nakita ko na pinagpapalo ka niya.
Security guard pala. Jowa mo doon sa may eskwelahan. Ano? Oo nga mga idol, i-private na natin yung eskwelahan. Baka maano. Huwag na natin banggitin kung ano man yung eskwelahan na yun. Oh, ano pang ginagawa mo dyan? Sumama ka na sa akin dito. Huwag ka nang umiyak. Halika. Huwag ka nang umiyak ha. Halika dito, huwag ka nang umiyak. Oh, ayan, ang dami mo nang pasa siguro eh. Halika na. Eh, ang dami ko pang itatanong sa'yo. Doon ka muna. Huwag ka nang, huwag, huwag ka na kasing tumakbo. Huwag ka nang tumakbo kasi. Diyan, diyan, upo ka muna dyan. Upo ka muna para makasi marami pa akong itatanong sa'yo. So ayan mga idol, itong babae na to ay hindi masyadong marinig ang kanyang boses, pero ako na po ang magpaliwanag sa kanya kasi narinig ko naman na sinabi niya mga idol na yung lalaki daw ay security guard ng kanilang eskwelahan. Pero hindi na natin banggitin kung anong sang eskwelahan to, no? Tapos naging jowa niya. Ayan, shout out, no? Kasi alam mo mes, hindi ka nag-iisa kasi marami tayong mga ma- maraming mga tao na ganyan din, na may mga jowang security guard, no? Pero sana naman, no, hindi naman bugbugin, no? Siguro nag-away, nag nag-away ba kayo? Ilang taon ka na?
Eleven.
sixteen? Ano?
Eleven.
Ano? Batang-bata mo pa. Ang bata-bata mo pa eh. May jowa ka ng security guard. Eh, bakit ka naman pinag pinagsamantalahan dito at binugbog pa? Baka nandito na yun sa tabi-tabi ha. So yun mga idol, no. So malapit na po maggabi. Ang gagawin ko ngayon ay i-report muna natin to sa barangay. Tapos i-report namin yung security guard na nag-ano sa kanya daw. Yung jowa daw niya na inabuso siya dito, dinala siya dito. Buti na lang pumunta tayo dito kasi siya talaga mismo yung sadya ko at pupuntahan yung kubo. Pero nakita ko na sila dito eh, nag ano. Kaya sa ngayon mga idol, pupunta tayo sa barangay, ipagpaalam natin to at para malaman ng mga ano na yung lalaki at ma- mahuli natin yun, no? Kasi parang underage pa itong babae na ito. Elementary pa, ano, elementary pa ito o high school. Kasi yung suot niya ng uniform mga idol. So ang ano natin ay hanapin natin yung lalaki. Halika miss, sama ka sa akin para para ano, iuwi na kita doon. Punta tayo sa barangay para mapag ano natin, isumbong natin yung lalaki doon ha. I ano mo pa kung anong pangalan ng security guard na yon, ha? Sumbong mo sa akin. <clears throat> Tara.
Sige. Da, dandahan ka lang, dandahan lang. Baka ma... Sandali lang, miss. Ano? Parang naka, ano, nakahubad ka na. Eh, ano ba? Ayusin mo muna yung ano mo. Ayusin mo muna. Ay, nakahu... Nakita sa kamera, nakahubad, nakita na yung panty mo. Ha? Oh, so yun mga idol. Pupunta muna, ihatid ko muna to doon sa baryo, tapos pupunta ako sa barangay at i-report. I-report ko muna itong nangyari sa kanya. No? Kawawa naman siya, oh. Talagang naka, ano pa. So dapat hindi na ito maano ha, maulit. Sige, doon ka. Mauna ka. Sige, miss. Hoy! Ano yan? Hoy, sandali! Diyos ko! Hala! Hindi na ako nakagalaw. Oh my God! Ah! Miss! Hoy! Huwag mo siyang dalhin! Hala na! Sandali! Hindi ako naka... Sandali lang! Saan kayo pupunta? Ayan, oh! Ah, bilis lang tumakbo mga idol. May dala parang may, may dala siyang ano. May pamalo. Nagulat ako. Oh. Mga idol, yung babae ba? Nakita talaga yung panty niya. Nakakatakot naman mga idol. Oh. Pasensya na, nabigla talaga ako mga idol kasi hinarangan pala kami ng jowa niyang security guard. Laki ng katawan. Oh. So paano na yan mga idol? Pupunta sana kami sa barangay at para mag-report. Oh. Ano nangyari? Ay nako. Biglang ay, wala na akong magawa mga idol kundi sundan. Baka, nandi, baka, baka nandito lang. Baka makita pa natin dito mga idol. Kawawa yung babae ba? Baka binubog na naman yun. Hindi ko talaga mapapatawad yung lalaki na yun. Walang hiya siya. Bakit niya sinaktan yung bata? Sana hindi yun mga security guard. Shout out sa inyong lahat ha. Sana kung may mga jowa kayo, ingatan nyo naman. Huwag nyo naman bugbugin.
Uy! Hala! Ay, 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 mga idol, yung lalaki. Yung security guard, sabi ng babae. Saan yung babae? Saan mo siya dinala? Hala, pinag... Grabe, makatingin sa akin. Hala, gusto pa niya akong saktan? Ha? Susumbong kita sa barangay. Papupulis kita. Nakakatakot mga idol, pero tinapangan ko talaga. Hindi pwede matakot-takot tayo dito kasi nandito tayo ngayon sa bundok. Eh, mga idol, buwis, buwis buhay talaga itong vlog na to. Ang gusto ko lang sana is mag-update doon sa kubo. Pero parang, ala, parang nakakatakot na yung buhay natin. Mapahamak tayo, masugatan tayo dito. Makagat ng ahas. <coughs> Hindi ko na alam kung anong gagawin. <coughs> Pero laban lang tayo. Para sa inyo to. Para may ma-vlog tayo. Pero gusto kong tulungan yung babae. Ayan. Parang naiyak ako sa ano ba? Sa, sa, sa sitwasyon ko ngayon kasi napakadelikado. Tapos mapahamak ako. Yun lang. Alis na ako dito mga idol. Baka mapahamak ako. Naiyak lang ako sa nangyari. Pasensya na po. Alis na ako dito.